Yun mga kaibigan. Marhay na hapon sa Indugabos mga Bicolano. Oh, batak na naman tayo ng ating Dragon Bubo Trap. Dahil medyo maganda-ganda ang panahon ngayon. At oh, yan, parang nilangisan yung tubig. Pero hindi tayo nakakadala ang akala ngayon kung may mahuli tayo. Kasi pagka ganitong kalmada, bihira lang, bihira lang nakakarami. Pero sana makarami tayo dahil taghirap na. <laughs> Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Ingat kayo dyan palagi. Salamat sa inyong mga panonood.
Sariwang sariwa, makati-kati pa.
Marami kate.
May dakal, may dakal pa naman? Double na.
Dabal yan. Yan, maribok. Ranihan mo. Ranihan mo.
Sariwa, sariwa, makati-kati pa.
Daron mo yan. Ranihan mo, malalaman mo yan.
Sariwa, nakaiba mo, may mabaho. Tapo ng dugo.
Iyo.
Grabe init. Sayang ang skincare.
Oh, shout out sa inyong dalawa. Nakataya na ba kayo?
Tayang taya na.
Si Sure ball ba yung taya nyo?
Sariwang sariwa, makati-kati.
Sure ball? Para may laman bukas.
Sir, bawal over, oh.
Huwag na kay guys.
Ayun na. Yan yung magandang pakinggan. <laughs> Yun, pati na tayo. So yun mga kaibigan, papunta na tayo sa ating destination. Yan, bilisan mo na. Madalon. Madalon talaga yan. Saan banda? Saan banda? Ha? Saan pa ba banda? Dito. Shout out sa inyong dalawa. Sana makarami kayo.
Jesus. Kan ano?
Sana jackpot!
Yung reflector.
Ha?
Andyan oh. Kabit mo.
Ano nakalagay?
Ang kay Milinyo sa nakadako.
Dako na ba to?
Ay, iba daw. Sabi ko sakitang ka na pagabagat.
Alimasag! Walang hipon. Pero ayos na. Pwede na. Ayan. Ito mga mabilis. Kaganyan mga pantali eh.
Ang sunod ka, hindi naman.
Talagang limasag. Kawalan natin itong ano. Kawalan natin. Undersize. Dali natin.
Oo.
Maliliit. Pakawalan. Kasi sayang yan. Lalaki pa yan.
Yes. Hulog yan, Didi. Di na matumba.
May ahas.
Tabawon.
Ahas. Nilagasak. Oh. Yan. Makamantag yan. At tayo. Yan lang muna yan. Taktak natin maliliit. Kasi doy. Yan, di pa sa kasingit-singitan doy.
Ayun.
Hmm. Laki oh.
Wala, no choice eh.
Ayun. Gusto talaga sa kubog. Nasa, nasa kasingit-singitan.
Wala nga si Ayi. Kasag lang. Kasag ang habol ni Ayi, Didi. Y- yung man nga ng habol ko. Wala ko niyan. Di maganda yung masahan ko niyan lagas ah.
Banggi lang ang lagasak.
Hmm. Oo, kuha mga undersize. Ang baga ho. Kayat kiyat sa baba.
Dati. Undersize, maliit.
Pwede yan.
Malambot. May lagasak bagaw.
Di ba?
Banggi ni madali.
Balik ta, Didi. Sulit ta, Didi. Hmm. Pinaga, paaga. Didi ko lang ini. Ano sa likod kay ano?
Dati na yun dati.
Hmm.
Ura kong tapalita. Ay talaga, pero duwang, duwang bihis na kita gupudan, day talaga.
Push mo muna yan. Punto na, nanay. Punto na. Ayan mga kaibigan, papalit muna tayo. Medyo napagod tayo. Kasi ano yan mga kaibigan, twenty-seven pedaso ito. Yung isang latag natin. Isang latag lang yan. Andun pa yung ating buyaw. Malayo pa. Kaya lang talagang matumal mga kaibigan ng ano na ngayon. Huli. Walang hipon pagka-araw. Mamayang gabi ang hipon. Kaya mamaya ilalatag uli namin yan mamayang gabi. Meron namang huli pero mga alimasag lang. Pero hindi ganong marami. Paunti-unti. Siguro yaw lang din sa pamuro. Oh, so, yeah, ayan. Daming, daming alimasag, oh. Ayan, oh. Ayan, sa loob. Loob ng bulsa. Hmm, dami. Ayos.
Hmm.
Oo nga. Papalit muna ako. Nakabatak lang ako ng sampung piraso. Medyo mabigat patakin kasi tahimik nga yung dagat pero yung hangin niya timog. Pakuna talaga niyan. Kaya mo yung bangka namin bumabalagbag.
Bumabalagbag!
Oh, eh, ano sa Tagalog yun? Ganun din yata, bumabalagbag. <laughs>
Balagbagin mo. Ayusin natin para hindi.
Dito lang kami naglatag sa malapit sa tabi. Yan. Kasi pag doon sa malayo,
Mahirap na.
mahirap na, baka mawala itong ating bubutrap. Kasi yung kapitbahay namin nawalan kanina. Labing ilan yun?
Labing siyam.
Labing siyam na piraso. Talagang meron pa rin talagang ayaw lumaban ng parehas.
Sakit mo sa bulsa.
Kumukuha pa rin. Masakit sa bulsa yun. Labing siyam. Magkano isa nito?
Mga ano yan. Kulang-kulang twenty-five thousand.
one seven. one seven ang isa. Pero ngayon, mura na daw to. Mura na daw. Pero hindi pa rin bababa yan sa ano, sa one five o one four. Yan. Oh. Alright. Dami alimasag. <laughs> Ayos. Dami alimasag. Yun. Dami na naman. <laughs> Andito lang pala sa bandang dulo. Ayos. <laughs> Oh. Ayan oh. Dami naman. Dito lang pala sa bandang dulo. Ayan. Ayos na ayos.
Balik naman tayo mga kaibigan. Napagod na rin yung ating partner. Siya na uli hawak ng ating camera. Sus, walang laman. Yun. Nandito sa kabila ang laman. Yan. Okay, so alright. Alright.
Alright. Hmm, last na yan. Sino?
Yun.
Bisaya. Dua.
Ay, naku. Rumatong ka lang ang kumbanggi. Sus, grabe yung parangan. Nangiritay kita ang parangan.
Taktak ka.
Dati na ini. Liit. Ay, parangan. Sabay ang basura.
<laughs> Hinang inati ako.
Sa akin.
<laughs>
Ini.
Pinaog ako parangan tapos sinayak ko gapon. Di lang mabaho. Ay! Ay, diskarte dong.
Bakit nasa video kaya? <laughs>
<laughs> Oo, oo na lamang kaya, oo ah. Tinaktak mo na, oo na.
Paano sa limango?
Kita ko may ano yan. Isis na hamot ka yan.
Hindi. Huwag natin tanggalin yan. Pain na yun sa limango. Ayan, tapos na tayo. Okay, latag natin diretso. Hindi na.
Latag.
Mamaya na.
Ngamo, ngayon na.
Ngayon na. Sige. Andar.
Ay, ang salamin ko.
No?
Ang salamin ko.
Ayan, ito lang ating huli ngayon. Puro alimasag. Ayan, oh. Mga blue crabs. Puro alimasag lang. Ayan. Ayan lang.
Inulog mo na? Itsahan mo, itsahan mo. Itsa mo ang bubo. Pag ano di tayo, itsa mo. Makabig ako. Bugta. Bugta ako. <laughs> Ano yan? Kuya, daho, lalo ko. May bukol. Kaya pa? Kaya pa? Dugay.
Patong. Hirap maglatag.
<laughs>
Upos. Nalay sa ano, sa braso. Masyadong ano, makapal. Kagaya ng dati.
Kaya. Yan, manipis yan, oh. Manipis na yan, manipis. Dalawa yan, bubo. Dalawang bubo hawak mo. Dalawa yan, oh.
Marami tumawag, malawak na.
Pinalawat ko talaga.
Ha? Woo! Hirap ilatag.
Dapat mayo ka na.
Masyado makapal yung bagong ano, bagong labas na bubo.
Ipon guys, oh.
So yun, match na tayo, uwi na tayo. Yan mga kaibigan, pauwi na tayo. Iniwan lang natin yung bangka natin dyan. Para mamaya pag batak nun, eh, may tubig pa. Kasi kung doon natin iiwan, may hibasan na naman. Ayan. Hanggang dito na lang ang video mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao at siyempre sa mga Bicolano. Marhay na hapon sa inyong gabos. Shout out sa inyong lahat. Shout out Luzon, Visayas, Mindanao sa mga subscriber ko. Salamat mga kaibigan sa panonood. Bye bye.